Good afternoon mga kalapatid. Ang ating mga kalapatid, naghihintay na ng hapunan. Ah. Diretso-diretso sa loob ay. Kapila na, kapila, pila, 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 pila. Mga kalapatid. Dito pa, madami pa dito. Oh, sa init ng panahon. Dito pa sila mga kalapatid. May mga young bird pa tayo. Ayan oh. Yan, young bird yan. Nandun pa, may dalawa pa doon oh. Dami na natin kalapati dito sa barko mga kalapatid. Shout out mga kalapatid.